Kain na mga idol. Papahapon na. Oh, lasang sabon pa. Binabanlawan ko lang dito sa timba. Nagsasabon tayo bago kumain. <clears throat> Nananalangin. Pero hindi ko na pinapakita. Medyo matigas yung kwan ah. Talbos ng ampalaya ko. <clears throat> Dahan-dahan ang higop direct. At baka maaltutan ka manin. Binibiyak ko ito para sumipsip yung lasa niya sa loob. Pati yung talong, binibiyak ko. Pati itong okra eh. O, ayun, sinusugatan ko oh, para sumipsip yung lasa. Yun namang talong, inaalis ko naman yung tangkay niya. Yung matigas ba? Ayan. Ito yung andi dito sa ilalim. Ayan o. Ayan o. Oh. Wala na o. Nabiyak, di ba? Ganun kami mga Ilocano. Pero may mga Ilocano na hindi puro. Baka hindi na ituro ng mga lola nila noon sila maliliit pa. Si Tata Alpio daw, uncle namin sa Solano. Awanan, inala ni Apo Diyos Suna. Naimas adin ako ah. Agpakbet. Adi ulo te tinapa. Sigsigin na nga dyan. Durugin niyang gano'n. Kinukuha niya yung katas.
Mm-hmm. Ah, mga masyado marami, baka maisubo ko eh. Mainit-init pa, kukutsarahin ko. Ah, pasensya kayo na po, di guna. Nimihit ako, naksit ato intunok nga bangus. May kukwento ako pala tungkol sa mga pangit ang mga chat. Kapag ka may mga taong nagchat sa inyo na pangit ang mga chinachat, huwag na nating replyan. Bukod doon, ano sasabihin ko? Huwag, huwag replyan din ng pangit para hindi na tayo madamay sa mga chinachat niyang pangit sa atin. Tama ba sinabi ko? Hindi tayo magaya sa kanya. Anong dapat natin gawin? Lalo na sinisiraan tayo dahil hindi nila nakamit yung kanilang gusto. Binablock ko na. Wala na.
Hindi ko sana i-block eh dahil naging basher ko na siya eh. Sinisira niya tayo mga idol eh. Kaya lang, pumunta sa messenger eh, pangit yung kanyang mga sinasabi. Blinak ko na. At may nagsabi sa akin, marami ang nagsabi sa akin na i-block ko siya. Ayan. Mga kwan yun, mga friend ko yun, mga friend din niya. Naloko na. Hindi ko nasasabihin ng pangalan. Meron pa isa. Sa isang relasyon, nakik- nakikipagrelasyon ng isang tao, lalaki man o babae, huwag tayong magagalit. Huwag natin pakikialaman sila. Aba, meron din nakikialam. Galit na galit sa akin. Isinumbong niya sa kanyang friend. Yung friend niya naman, isinumbong naman niya sa akin. At bukod sa lahat, pag kinachat ko, kinukol ko, nakikita naman niya, hindi nagre-reply. Dalawang araw, tatlong araw, hindi nagre-reply. Blinak ko na rin. Kasi, iba tayo eh. Yung iba pagka nabalitaan na gano'n, galit na galit sa'yo, sinisiraan ako. Aba, ikokol siya. Tapos eh, isachat siya. Gagantihan din niya ng masasamang salita. Para hindi ako matulad sa kanila, mapares, i-block mo na. Wala akong nabitiwan sa kanila. Wala silang nabasa.
Pero dito, sa videos ko na ito, makikipanood na lang kayo sa iba. Kasi hindi nyo na ako makikita eh. Naka-block na kayo eh. Gagawa kayo ng panibago nyong profile. Dinagdagan ko yung kanin ko. Napasarap ang kwento ko eh. Ganun ang ginagawa ko na lang. Hindi ako nakikipag-away. Puno na eh. Punong-puno na ako eh. Sa dalawa na yan, sobra-sobra ang pasensya ko. Pero, wala silang narinig sa akin. Blinak ko na lang. Blinak ko na lang. Tama na, direk. Sayang ano, yung mga gulay ko ano, kayong dalawa. <laughs> Ilang taon din kayo na nanghihingi sa akin. Tatlong taon. Mag-aapat na taon, kayong dalawa. Tandang-tanda ko. Hmm. Hindi na kayo makakahingi sa akin. Pero hindi ako galit sa inyo. Blinak ko lang kayo. Walang nakatanim sa puso ko na galit ko sa inyo. Basta naka-block lang, tapos na. Naku, mahaba ng oras. Cut na, direct.